Pag-usapan po natin ang agrikultura, sektor po ng agrikultura, sapagkat kahapon po may isinagawa pong pagdinig diyan po sa Senado. At ang tinutukoy po dito sa Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform ay lumabas po doon sa kahapon, no, sa pulong po kahapon ay ibinulalas po ng Samahang Industriya ng Agrikultura ang kanila pong pagkadismaya sa makailang ulit o sa matagal na pong pagkakabalam ng pamamahagi po ng fertilizer subsidy ng Department of Agriculture. 2 buwan na po itong nakatenga. Nasa kabilang linya po natin para po magbigay ho ng mga karagdagan pang detalye, karagdagan pong mga kuro-kuro ika. Ay na si Ginoong o si Engineer Rosendo So, ang chairman po ng SINAG. Kasendong, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po. Kumusta na po kayo, sir?
Drew, magandang umaga, magandang umaga sa lahat.
Opo, maraming salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Kasendong. Kasendong, naging fruitful ba? Naging produktibo ba yung inyo pong pag-uusap kahapon sa Senado?
Yeah, we hope, no? We hope maayos ito dahil, Drew, sumulat yung governor ng La Union, si Governor Mario Ortega, tsaka yung President din ng Pangasinan, no? Ang mayor ng Manaoag, <clears throat> si Mayor Rosario. Bali ang inano nga niya, dinadaing nga bakit hindi nakarating yung fertilizer dun sa lalawigan ng Pangasinan, etong La Union, Ilocos Norte, Ilocos Sur, na dapat naibigay noong June.
Isabela.
Pero up to now, eh, walang isang bag na natanggap. Bali ito is 340,000 bags ito na dapat maibigay sa ating magsasaka. Yun ang isang problema. Hindi nakarating ito. So, may problema. Yun ang sinasabi natin na dapat ayusin dahil malapit na mag-harvest, Drew.
Opo. Oo nga.
Di ba? <laughs> Eh, anong nangyari?
Alam naman natin, pag ganitong panahon, malapit-lapit na ber months.
No? Yeah, and yung Isabela, si Governor, kausap ko rin sa Isabela.
Albano.
Si Rodito Albano, eh, ano, may kulang pa rin na deliver, no? And narinig din natin si Senator Tulfo yung complaint ng farmers dun sa Region 4 area. So, ibig sabihin, yung ito ba, eh, may ghost delivery. So, dapat malaman natin Bakit, anong nangyari? No? Eh, para at least masolusyonan yun ang problema.
Opo. Pero meron ho bang binigay na dahilan, sabihin natin na kahit paano man lang hint itong Department of Agriculture, bakit ho na delay, na unsyame itong pamamahagi ng fertilizer nitong abono?
I think malalaman natin yan yung next hearing kasi ang sabi ni Secretary, deadline na August 30,
Bukas, sa Sabado.
Sabado. So by next Monday, malalaman natin yung resulta. Ito is matindi ito kasi Drew, di ba last year eh, maski mataas yung presyo ng palay.
Palay.
Oo, 22 to 25 pesos yung presyo eh, no? Eh, at least nakatanggap sila ng pataba, di ba? Etong taon na ito na bagsak ang presyo, 12 pesos yung palay. Eh, wala silang natanggap na pataba. So, malaking challenge yan. Kaya sabi ko sa kay Secretary, ibigay na lang sa mga dealer. Kasi mas effective yata yan kasi yung mga magsasaka, pag pumunta sa isang munisipyo, may mga dealer yan at kukunin lang doon yung fertilizer.
Aha,
Yung dati kasi ganun ang sistema. Mas anytime, pwedeng pumunta yung magsasaka.
Mas madali. Madaling puntahan.
Kailangan sila magtanim, di ba? So, mas mabilis yung ganun na sistema.
Pero Kasendong, ilang bag ba ng fertilizer ang ibinibigay sa bawat benepisyaryo?
I think dalawa eh, kasi kung
Dalawa. 40,000 bags.
340,000 bags yan, 340,000 bags, either one or two fertilizer yan per hectare.
Okay. So, kasi 2 months na eh, Kasendong, hindi ba masisira, I mean, hindi ba maapektuhan yung quality ng abono?
Yung abono, hindi, no? Ang problema natin is may na-deliver ba or
Ayan.
ito ba, eh, kagaya ng mga ghost project, eh, baka ghost project din ito, di ba?
<laughs> Go. <laughs>
Eh, kasi tatanong yung mga magsasaka sa governor, saka ang ating,
Baka naman saan dineliver yan, sa iba dineliver yan, Kasendong, ha? Linawin nyo, ha?
oo, hindi natin alam eh kung saan eh, no? So, true, yun ang isang problema na dapat matutukan. Kasi kawawa naman yung mga magsasaka.
Apo, apo.
Take note.
Nila.
Oo.
Announce ng presidente yan sa Pangasinan.
Teka lang, Kasendong. Kasendong, medyo napuputol tayo. Balikan natin si Kasendong. Okay na, okay na. Kasendong? Ayan, ayan.
Yeah, okay na?
Ano yung binabanggit mo kanina?
Yeah, na-announce yan ni Presidente. Kaya ano yan, kailangan tutukan yan. And of course, yung sa isang issue naman, yung sa RTL, di ba? Yung napag-usapan.
Ayan. Di pa ba tapos yan? <laughs>
Ah, hindi pa. Ang ano kasi natin eh, yung NFA naman ang gusto nilang mag-distribute ng sa retail. Nako, ano na naman yan, sindikato na naman yan eh. Sa tingin natin yung programa na Kadiwa ng Pangulo, yun na lang mag-distribute, no? And yung last administrator nga, kinasuhan ulit eh, di ba? Lumabas na yung ombudsman case, may kopya ba kayo doon? Mamaya, pa-send ko sa inyo.
Sige, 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 sige.
Oo, 6 month suspension. Tsaka yung mga regional director,
Nako po.
dapat nga hindi lang 6 month suspension yan. Kasi binenta yan sa private sector, kung mga bigas. Dapat eh na-distribute doon sa mga LGU.
Aha.
Ngayon ulit eh balita namin, humingi pa ng authority kay Presidente, ipapabid na naman yung 100,000 metric tons na bigas. No?
Ipapabid?
Papabid.
Ulit, ulit.
<laughs> Ulit, ulit. <laughs>
<laughs> Binili.
Di ba, Drew, di ba yung 20 pesos ni Presidente, mas effective yun eh, no?
Ah.
Or 20, sabi natin, 25 pesos na mabigay. Kaysa ibibid, balita natin, ibibid ng 25 pesos yan, ha?
Aha. Ah. Okay. Kailan kaya <laughs> ibibid? Marami ba yan? Gaano kalaking volume? What?
100,000 metric tons eh.
100,000 metric tons.
Oo. By the 2 million bucks yun. True.
Oh, okay. Ito ba yung sinasabi na, although kasama rin kahapon si dating Secretary Leonardo Montemayor, ito ba yung sinasabi ni Secretary na 5 to 6 million bags na nabubulok na bigas?
Yeah. <laughs> Hindi ko natin alam eh. Alam mo, Drew,
Hindi iba ba to? <laughs>
ang ano kasi, ang nagtataka tayo, di ba nabanggit doon sa hearing na ang NFA bumibili lang ng good and dry.
Ah. Aha.
Good and dry.
Oo.
Eh bakit may nabubulok kung binibili nila na good and dry, di ba?
Papakain po ba <laughs> yun, Kasendong? Baka pang ano na yun ha? Sorry to say ha, baka naman pang patuka na yun. <laughs>
Hindi, seriously, Drew, nakakataka, no?
Pang...
Kasi kung maski tanong mo sa mga magsasaka, hindi bumibili ng basa ang NFA.
Aha. NFA,
Oh, yung fresh harvest, di ba?
Mm.
Mostly delivered sa kanila, kaya nabibili nila sa mataas na presyo. I think ito is nabili pa sa 28 pesos na palay.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So ngayon, eh bakit anong nangyari? Bakit sasabihin eh ipapabid ng 25 pesos?
25.
Di ba?
Magkano tubo doon?
Nakakataka. So dapat talaga tingnan mabuti, no?
Magkano tubo ron? Mm, mm.
Kasi yung LGU pwede i-distribute sana yan kung 2 months ago, 3 months ago. May programa naman ng ating Pangulo, yung Kadiwa. Diba?
Mm.
Kadiwa sa Pangulo.
At oo. Kasendong, di ba binebentahan na rin ng 20 pesos nga na bigas yung mga magsasaka? Though ito ipinagtanggol ni Secretary Kiko Laurel, ika, di ba, yung mga magsasaka na hindi nakapagsube o hindi nakapag tabi ng kanilang mismong sariling ani, itong bumibili o yung benepisyaryo nitong 20 pesos na kada kilo ng bigas.
Yeah, wala akong problema, no? Drew, yung 20 pesos na bigas para sa magsasaka, para sa consumer, wala tayong problema dyan.
So okay lang, oo.
Okay yan. Sinusuportahan natin yung programa. Pero itong NFA na may 2 million bags, dapat tingnan natin mabuti ito, no?
Mm.
Bakit hindi na lang linagay dito sa programa?
Mm.
At least, palugi naman nila ibebenta.
Bagsak presyo.
Ngayon, hindi maibibigay sa ating mga consumer.
Opo. Kasendong, binabanggit din sa hearing, may itong si Agriculture, iginiit ni Agriculture Secretary Kiko Laurel na ipakukulong mismo, kanya pong tiniyak na ipakukulong mismo yung mga agricultural smugglers kung maibabalik lamang yung enforcement, yun nga, binabanggit mo, yung enforcement powers ng NFA na nawala matapos kang ipatupad yung rice tariffication law. Anong take dito ng Senate?
Yeah, isa, no?
Kaya, oo.
Kasi dalawa yan eh. Yung economic sabotage, nasa batas yan ng
Oo.
ano yan, anti-smuggling.
Wala pa rin, oo.
Wala ito sa RTL, di ba?
Oo.
Wala ito sa RTL. So, ang papakulong, I think, magsampa ng kaso eh. Pwede naman magsampa ang kaso ang DA or yung mga nakahuli, no?
Ang tanong may
Doon sa mga produkto na yun.
o kaya Bureau of Customs.
Oo, or pwede naman isampa ng kaso eh. Hindi naman sinasabing dapat eh, hindi pwede magsampa ang kaso ang Department of Agriculture. No? And kung may papeles sila, may hawak sila, sila ang may authority siguro na isampa yung kaso.
Yun nga tinatanong ni Senador Raffy Tulfo eh. Bakit wala pang nasasampulan? Kahit merong bilyong-bilyong pisong smuggled na agri-products na po ang nasasabat. Bakit wala pa rin pong nakakasuhan or na paparusahan na under po nitong anti-agricultural economic sabotage law?
Yes, true. Kung makita mo, ano eh, nabanggit pa ni Senator Kiko yung mga pangalan. Di ba? Yung mga nag-smuggle.
Oo. Tinukoy pa yan isa-isa.
So, dapat talagang tutukan ito. I think yung magsampa ng kaso, yung mga nakahuli, no? Dapat eh, isampa itong kasong ito sa korte. At yung korte ang magdedesisyon para at least eh, once na nasa na-file kasi ang case, Drew, ano na yan eh, ikukulong yung nag-smuggle habang nililitis yung kaso.
Kung Opo, opo. And how about naman yung mga nasabat na agri-products? Anong isusubasta ba yan?
Yeah, of course, isususubasta yan. Kaya dapat i-file yung case kasi once na i-file yung case, pwede nang i-dispose or isunog, no, yung mga kargamento. So dapat eh, ganong gawin. So hinihintay natin kasi sa tutuusin nga dapat ang mga senator tsaka ang congressman eh, gumagawa lang ng batas.
Congressman, oo.
Ngayon, imagine yung senator mismo ang nagsasabi, ito yung mga smuggler na, bakit ayaw pa ninyo yung kasuhan?
Ayaw nyo pang hulihin, ayaw nyo pang kasuhan.
Di ba? <laughs>
Oo.
Nakakatawa nga eh. Maski anong batas na gagawin, kung hindi i-implement, wala talagang mangyayari.
Wala rin pangil. Oo. Po. Last na lang, Kasendong, yun na nga, medyo liliko ako ng konti. Though meron na palang bakuna, Kasendong, sa bird flu dito sa bansa. Approved na pala ito. Meron na pala, akalain mo, approved na pala ng FDA para sa mga sa inyo ba nakarating na ito?
Wala pa. Ngayon ko lang narinig.
Wala pa. Wala pa.
Ngayon ko lang narinig na approved na. Pero matagal na yung testing na ginagawa. Pero kung ma-approve yan, eh, malaking bagay.
Ba, good news yan. So marami makikinabang dyan. At of course, dapat talagang ang makinabang, Kasendong, ay yung talagang mga karapat-dapat, yung mga kababayan natin, yung mga small scale, mga farmers, mga poultry farmers, di ba dapat?
Hindi naman, no? Kasi kung approve ba na ito, ibig sabihin, pwede na ibenta. O, kung na-aprobahan talaga, no? Pero wala pa akong narinig na na-aprobahan eh, sa ngayon. No? Magandang news yun kung totoo na may na-aprobahan.
Alright. Nako. Sige, Kasendong, baka meron ka pang mga karagdagang panawagan at kailan ulit yung hearing? Kailan ulit kayo babalik sa Senate?
September 1, about smuggling naman.
O, Lunes yan.
The other day, kahapon is NFA. Nabanggit kasi ni Senator Raul Tulfo about yung fertilizer, kaya rinout out ko na rin yung
Oo. Eh, teka, Kasendong, magkano yon yung halaga ng fertilizer na pinag-uusapan dito?
million ito eh. I'm not so sure, pero ang alam natin na million kasi oo, around 300 million siguro to 500 million.
Bilyon. Bilyon piso. 300 million. Oo, kalahating bilyon. Ayun.
Billion, million, million.
Malaki-laki pala. Oo, malaki pala ang pinag-uusapan natin dito, Kasendong. So September 1, abangan namin yung inyong susunod na pagharap o susunod na pagdinig diyan sa Senado. Additional, baka meron pang karagdagan kayong panawagan na, Kasendong, sa mga kababayan natin, sa mga mambabatas, sa mga magsasaka pa.
Yeah, true, i-review natin yung gusto, no? Kasi yung sa NFA, kung makita natin, ano, mukhang kung sila pa rin ang distribution doon sa gagawin, hindi na natin nakitang very effective.
Oo. Mm.
Siguro ayusin na lang yung kadiwa ng presidente.
Opo.
Yun siguro ang mag-distribute kasama ang LGU. Doon natin nakikita mas maganda yung ganun na sistema.
Opo. Ay, oo nga pala, Kasendong, baka makalimutan natin, sa September 1, start na pala yung importation ban sa bigas, ano?
Yeah, September 1.
September 1 pala. Oo, buti na alala natin.
Yes.
So, bababa na kaya ang presyo ng bigas? <laughs> Bababa pa ba?
Ano naman, Drew, no?
Ah.
Doon sa hearing, na-mention naman natin, maski tumaas yung presyo ng palay sa 18 pesos, papasok naman doon sa gusto ng ating secretary na 42 pesos na MSR.
Mm. Okay.
So, walang problema.
Mm. Alright. So, magiging... Pero, 2 months lang ito, ha, Kasendong, ha? Walang extension.
Kaya sinabi natin na, Drew, na dapat ibalik na yung taripa.
Yan. Mm.
Kasi yung mga traders, hindi bibili ng mataas na palay dahil binabase nila dun sa landed cost.
Alright. Ibalik sa 35%, di ba? Oo.
Yes, ibalik sa 35%.
Alright. Naku, sige, maraming salamat, Kasendong, sa mga susunod pang araw ay at tayo magkakuntaan muli. Magandang hapon at ingat, Kasendong.
Thank you. Maganda.
Salamat, salamat po. God bless. Ingat po. Yan po si Engineer Rosendo So, ang chairman po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG.
Balitang Bayan!
Sa